Ano masabi mo kay Michael?
Michael?
Sana dalawin mo ako.
Please.
Ayun.
Ayun na, masabi mo kay Michael.
Sana dalawin mo ako mamayang gabi.
Ako na lang. Ako na lang. Sure.
Tapos na pala eh.
Ikaw, ano masabi mo kay Michael?
Ako na lang. Si Michael, miss ko na siya. Hindi ko pa siya nakikita eh. Kasi alam mo ba?
Ano nangyari kay Michael?
Ayun.
Namatay? Ba't siya namatay?
So,
Ikaw, ano sakit mo? <laughs> Ano sakit mo? Michael!
Ano na sakit mo?
Michael, ano sakit mo?
Ang sakit mo, kalikot.
Ah.
Wala.
Wow, ikaw. Ikaw, may sakit ka?
Si Michael.
Tingnan mo ng ngipin ko si Michael. Wala nang ngipin, oh.
Bili ka.
Sige, sige, pangit! Yung una kay pangit bumili. Tapos maitim, tapos pango, tapos ano, pangit. Tango!
Ikaw, ano sabi mo?
Sabihin mo sa kanya, na mas mabungi. Tango. Lego. Kaya ako naman, wala. Ano?
Sabi mo? Ano masasabi mo?
Wala. Kasi si Jinky Rabbit.
Ano masabi mo sa ngipin niya? Ano masabi mo sa ngipin niya? Ano masabi mo sa ngipin niya?
Wala! Mukhang pokok na.
Napok mo ka daw.
Si Mochi.
Ano na, drama na yata?
Wow.